Magandang umaga, hapon o gabi po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Maria Karen Antonette Vito na galing sa Section B S I T twenty-one A three. Naririto po ako ngayon sa inyong harapan or pinapanood niyo po ako ngayon upang maipaliwanag sa inyo kung ano nga ba yung napili ko sa apat na hakbang na pagbasa ayon kay William Gray. Simulan po muna natin kung ano nga ba yung pagbasa. Ang pagbasa ay isang mahalagang kasanayan at proseso ng pag-unawa at interpretasyon ng mga teksto o mga nakasulat na impormasyon. Pero hindi lamang ito na simpleng activity o aktibidad na pagtingin sa mga letra at salita. Ito rin ay isang aktibong proseso. Ang mga kasanayan sa pagbasa ay may malaking bahagi sa pag-aaral natin, pakikipagkomunikasyon at sa personal na pag-unlad ng isang tao. Ngayon, talakayin na natin muli kung ano nga ba yung napili ko sa apat na hakbang ng pagbasa. So, unahin muna natin kung ano nga ba yung apat na hakbang na pagbasa. Ito ay ang perception, comprehension, reaction, at integration. So, sa, so sa apat na ito, ang napili ko ay ang reaction. Ang reaction ay Filipino o Tagalog na salita kung saan nangangahulugang tugon o aksyon ng isang tao. Hinahatulan o pinagpapasyahan ang kawastuhan, kahusayan at pagpapahalaga ng isang teksto. Ito rin ay, may, ay maaaring maging positibo o negatibo. Ang reaksyon ay may ilang mga halimbawa ng iba't ibang uri ng reaksyon. Simulan natin sa unang halimbawa ng iba't ibang uri ng reaksyon. Ito ay ang physical na reaksyon. Dito ay yung mga kilos o galaw ng katawan natin na nagpapahayag ng emosyon o pag-unawa sa isang sitwasyon. Halimbawa ay yung pag-iyak, pagtawa, or pagtango natin. Pangalawa naman ay yung emosyonal na reaksyon. Ito naman ay yung emosyon o damdamin o kaisipan ng isang tao sa isang pangyayari. Halimbawa na lang dito ay yung pagiging masaya, pagiging takot, pagiging galit. Ayan yung mga nagpapabago sa buhay natin o sa mga sitwasyon na meron tayo ngayon. Pangatlo naman ay yung social na reaksyon. Base sa salita na social, ito yung tugon ng isang tao na sa mga ugnayan sa iba. Halimbawa ay yung pakikipag-usap o pag- pag-aksyon sa pagtulong sa iba. At ang huli naman or yung pang-apat ay, ay tinatawag na intelektual na reaksyon. Ito naman ay yung prosesong kognitibo o pag-iisip na nagaganap sa isipan ng isang tao bilang reaksyon sa pangyayari. Halimbawa nito ay yung pag-aanalisa o pagre-research, pagsusuri at pag-aaral. At ayun na nga yung ilang halimbawa ng ibang, ng iba't ibang uri ng reaksyon. Ang reaksyon muli ay bahagi sa pang-araw-araw na buhay natin. At syempre, sa komunikasyon na rin natin sa kapwa natin. Ang reaksyon din ay nagpapakita ng Uh, kung paano nga ba tayo nag-a-adjust sa mga pangyayari sa buhay natin o sa mga sitwasyon na meron tayo ngayon. At syempre na rin sa mga tao sa paligid natin natin. Ang pag-aaral o pag-unawa sa reaksyon ay makakatulong sa mga pangangailangan natin at sa kagustuhan ng mga tao sa kanilang mga sitwasyon o sa mga buhay muli, sa mga buhay nila. So ayun lamang po, sana po may natutuhan kayo sa video na ito. Muli, ako nga po pala si Maria Karen Antonette Vito na galing sa B S I D twenty-one eighty-three. Maraming salamat po.